Ayun, magandang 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 araw po muli dito sa Master Beat Channel, no. So, siyempre meron na naman ulit tayong pag-uusapan, no. At kagaya nga po ng title ng ating <clears throat> tutorial ngayon ay, o, actually hindi naman ito totally tutorial, no. Ano ang pinagkaiba ng Messenger community sa Messenger group chat? So, dito ipapakita ko lang yung mga advantages ng Messenger community. At yan, panigurado maraming matutuwa dito lalo sa mga group chat na may mga patakaran na hindi rin masyadong nasusunod. Ba, may mga pasaway na member, ganun. So, siyempre example, bawal i-send yung ganitong message, eh, may member pa rin na pasaway. Sa mga group chat kasi hindi pwedeng i-unsend ng ano ni admin, no. So, limitado lang yung nagagawa ng admin sa group chat. So, kailangan ang mag-unsend ay mismong member na nag-send ng message na yon. So, dito sa <clears throat> Messenger community, pwede ba yon? Pwede pang i-unsend ng admin yung mga ano, mga message ng member na hindi ka nais-nais, ganun yung mga message na hindi ka nais-nais. So, tignan natin yan at ayun, tignan natin yung mga advantages ng Messenger community. Pero bago natin pasukin yan, ipaliwanag ko lang, no. Itong Messenger community kasi para siyang ano, para siyang ding group. Bali yung group na to, magki-create ka dito ng mga iba't ibang chat, no? So, para mas maintindihan nyo, alam ko maraming may Telegram dito eh. Sa mga ano, may mga group sa Telegram, may bago kasing ano eh, may bagong feature si Telegram sa mga group na pwede kang gumawa ng mga topic-topic, no? Yung mga, kumbaga yung topic na yon, ilalagay mo doon kung ano ang pwede mong o pwedeng pag-usapan doon sa chat na yon o doon sa topic na yon. So parang ganito rin yung Messenger community, yung style niya. So yung group na yon, yung pangalan ng community po ninyo, eh mag-create po kayo ng chat. So depende na po sa inyo kung ano pong pangalan ng chat, no? So ang maganda pa kasi dito, pwede nyo rin siyang lagyan ng description. So pasukin natin yung isang community dito. Siyempre sa Super Forum, no?
Show P. Play Team View Telegram. Messenger.
Messenger. Selected chats. 100 message software chat. And Antonet fit soft unread MCGI software forum general chat. Paul Christian sent a voice message. Dot 3 back button.
So dito, no, so naka-screenshot naman tayo eh.
Software forum for the jump to message edit box button.
Naka-screen ano naman tayo record, kaya makikita ng ating mga ano, sighted, yung mga nakikinig, saka yung mga low vision, makikita naman yung screen, no. So tap natin yung friend details.
Invite notification thread details button.
Yan, tap ng friend details.
Message back button. Menu button. Thread photo.
So muli ano, hindi ko ituturo dito, hindi ko totally ituturo kung ano, kung paano yung proseso, ganon, yung paggawa. Pero may mga i-ano rin ako dito, may ituturo din ako na konting, kumbaga pahapyaw lang ba. May ituturo tayo dito na pahapyaw na paggawa ng ano, ng Messenger community. So ito yung mga ano niya.
Software forum general chat. Walang Patakaran sa chat na ito. Huwag lang mag-away ha.
Ayan, yun yung kanyang description. So meron siyang description, no. Sa group chat kasi hindi ka pwedeng maglagay ng description eh. Kaya kung bagong member ka sa isang group chat, eh mangangapa ka talaga kung ano yung patakaran nila dito, ganon. Eh, kailangan sabihin pa ni ano, ni admin kung ano yung patakaran. So, o kaya naman kailangan mong tignan yung naka-pin na message. Kung pinin nila halimbawa yung mga patakaran, eh doon ka lang mag ano, yun lang yung pwede mong tignan para ma-check mo kung ano yung patakaran sa isang group chat. Depende na lang kung sasabihin ni ano, ni admin o yung may-ari ng group chat. So dito sa Messenger community ay dito sa Messenger community, yun nga, meron siyang description, no? So kaya nga to.
Software Walang Patakaran sa chat na ito. Huwag lang mag-away ha.
Yan. So yan yung kanyang description. So meron ka na agad guide. Ayos pala dito, wala palang patakaran. So lahat pwede mag-message. Yun nga lang, hindi pwedeng mag-away-away. So yun, magkakaroon ka na agad ng idea, diba? So halos magkahawig lang naman ito ng ano, Messenger group chat.
Edit chat. Invite mute. Invite member. Invite edit chat button.
Pag tinap yung edit,
Software for clear button. Software forum general chat text box.
Yan.
Clear button 27/75. Walang Patakaran sa chat na ito. Huwag lang mag-away ha. Text box.
Yan yung kanyang description.
Clear button. Add a description so members know what the chat is about.
Clear Walang clear button.
Ilan ba yung pwedeng ilagay dito na description?
Walang Patakaran sa chat cleared.
I-clear nga.
200 characters remaining. Enter a description, optional, text box. Add a description, so members know what the chat is about.
Yan, hanggang 200 yung pwedeng ilagay dito.
0/200.
Yun, no? Ang dami. So, siguro, sapat na yung 200 words na yun para mailagay nyo yung ano, yung mga rules, no? Dito sa inyo pong mga community. So, back natin yan.
0/200. Back menu button. Back button. Thread software for Walang Patakaran edit chat invite mute leave invite members to chat.
So, dito, ganun din, may ano din to, may link. Yan.
Back invite to send button unavailable. Invite to chat. Back button. Invite send software forum gender Walang Patakaran sub write a message text search friends and members suggested. Community members all members of the community button. Friends who are not met unchecked Agian and Patient Jonathan Sr.
Yan.
And mute.
Mga yung link din, no, isashare mo din yung link. Kaya lang, komplikado kasi ngayon yung ano, Messenger community. Medyo komplikado pa, hindi pa totally naayos ng Messenger. Kasi yung mga bagong account, eh, hindi pa nakakapasok dito. Kasi meron akong bagong account, pag tinatap ko yung link ng community, eh, nagiging ano, expire daw yung link, eh, hindi naman expire yun. So, ganun. Medyo komplikado pa siguro sa mga susunod na araw o ano, mga buwan, ganun. Eh, may discuss namin to. Kaya nga, sabi ko nga kanina, pahapyaw lang yung ituturo ko na pag-create. Pero, marami naman nang nakakaalam ano, kung paano total gumawa ng community. Actually, sa ano ito, nagsimula sa Facebook. Ayan. Sa Facebook lang naman nagmula yan sa mga group chat. So, pwede kayong gumawa doon. Pero, ayun nga, medyo ano pa, hindi pa totally naayos ng Messenger yan. Kumbaga, hindi pa lahat ng account, eh, merong ganitong features. Yan, kaya, yung tinuturo ko ngayon ay yung mga advantage lang niya.
Initiate leave chat process.
Yan, so pwede kang mag-leave.
See community software forum for the blind community chat. 2 chats button.
Yan, Super Forum for the Blind community chat, ay, oh, ano?
Init see community software forum for the blind community chat. 2 chats button.
Yan, Super Forum for the Blind, tapos meron daw siyang to chat. So yung chat na yun, ito nga po yung isa, yung Super Forum General Chat, at saka yung Super Forum for the Blind lang yung isa, yung tungkol lang sa technology yung mga pag-uusapan. So, yun.
Customization. Theme button. Quick reaction button. Chat info. Chat members 68 map invite link button.
So, kung makikita nyo, parang kahawig lang din naman siya ng group chat sa Messenger, no? Magkahawig lang sila. So, ito.
Mess thread messenger.
So, subukan natin mag-unsend ng message dito.
Yung mga malalayong chat na para at least, ano na, hindi na kumbaga, natabunan na ng mga ibang chat. So, ito.
103. You sent a voice clip. 030. You sent a voice clip.
Wait lang, ano natin.
Nasir ang Subukan natin gawa ng pinakamadaling paraan.
Ayan.
026. Rommel sent a voice message. 026.
Yung ibang,
040. Rene Rene sent a voice message. Open profile Rene Sep 4 at 8 play 040. Rommel sent a voice message.
itong yung kay Kuya, ano?
Care words. Rommel.
Yan, itong kay Kuya Romel, subukan natin.
Characters default. 040. Play voice message button.
Yan.
Overlay with panel can reply. Report. Pin. Bump. Remove.
Remove natin.
Unsend for everyone button.
O, di ba, narinig nyo naman, no? Unsend for everyone. So, tap natin yan.
This message will be unsent for everyone in the chat. Others may have already seen or forwarded it. Unsent messages can still be reported.
Yan.
Remove button.
Remove natin.
Play voice removing a message for everyone.
Yan.
Sep 3 at 10 play voice message but 030. Ren Cow sent a voice message 0 play voice Sep 3 Paul Christian admin Paul open Paul 412 play voice message Paul Christian Paul 030 play voice message button.
<laughs> Hindi ko na alam kung nasaan.
Open Paul Christian open play 0 Paul Paul play 4 12 Paul open Paul Chris Sep for play voice message 0 Ren Cow open Ren Cow sent a voice message.
Hanapin natin.
Play voice 1 5 Joel sent open pro Joel Sep play voice message 1 Paul Chris open pro Paul Chris Sep 3 play voice message 040. Rio sent open profile menu. Rio Sep 2 play voice message 0 Manny sent a voice message.
Hindi ko na alam kung nasaan. Ito lang.
019 Manny sent a voice open profile Manny Manny sent a voice open Manny 019.
Hindi ko kasi alam kung ano yung date kanina eh.
Play Sep Rio Rio sent a Sep 2 at 6:36 p.m.
Yan yung magiging guide natin ha. So, halimbawa, itong isa pa.
Play voice message 019. Manny sent a voice 0 play voice message button.
Unsend natin to. Yan.
Over panel overlay with panel contain overlay with mess panel contains a list pin. Bump. Remove.
Remove natin.
Unsend for everyone button.
Yan o.
This message will be removed button.
Yan.
Play voice removing a message for everyone.
Yan.
Play voice message but open profile sticker like thumbs open sticker Sep 2 at 6:36 p.m. Rio Rio open profile Rio Rio sent a voice message. Open Rio sent a voice message 040. Play voice message button 0 Rio open Rio Sep 2 at sticker open profile menu sticker open sticker like thumb open stick open pro play voice message 106.
Ayan o.
Christian sent a voice message.
So, wala na, no? Wala na yung message. So, may nakalagay naman doon, remove for everyone, no? So, ayun.
Open Christian admin Christian sent a voice message.
Ang maganda pa dito, halimbawa, medyo hindi nyo gusto nyo mga usapan dito. So, halimbawa, medyo ano muna, masyadong nakakatabon sa mga ano, ba, natatabon na yung mga ibang yung conversation sa mga ibang ibang kaibigan niyo gano'n o pamilya niyo gano'n, eh pwede niyo siyang alisin dito sa conversation. Halimbawa, eh sobrang dami niyong
New notification from Messenger and open profile menu.
Halimbawa, sobrang dami niyong mga chat galing sa inyong mga pamilya, gano'n, kaibigan, eh sobrang nakakatabon na tong mga community. So pwede niyo siyang tanggalin dito sa conversation. So ang gagawin niyo lang,
Chats, 100 chats, unread chats, software, fill, unread app, fill, software forum general chat. Paul Christian sent a voice back button, light button.
wait lang, wait lang.
Chats, 300 MCGI stone, unread software forum general chat. Paul Christian sent a voice message, long pressed.
Gagawin nyo, so pag dinouble tap to lang press niyan, ang lalabas dito ay,
Remove this chat from your chats list button.
yan, remove this chat from your chat list, sabi niya.
Causes, remove this chat from your chats list button.
So, remove natin.
Removed from your chats list.
Yan, so wala na.
Philippines, unread MCGI Stowe, unread local non-Piet, Antoinette Damada Ikwan, active not Santi active now.
So wala na, no?
Highlights, people, main menu.
Para mapasok nyo ulit yung ano na yon, yung chat na yon, eh, gagawin nyo, pasukin nyo lang yung main menu. Ayan.
Logged in as selected, marketplace, message, archive, community, tap to manage shown communities button.
Yan.
Software forum for the blind community chat, 1 of 3 button.
So, tap natin yan.
More, community set, software 100, software forum, software forum general chat, button.
So, ayan. Double tap to lang press nga natin.
Long pressed. Add this chat to your chats list button.
O, wala na sa ating chat list. So, ang gagawin natin, sige nga,
Software forum general chat, button. Backlight button, light button, emote light button. Emoji message text box.
bumati nga tayo ng magandang hapon dito.
Capital G, capital G, A, G, N, no Gan, D, Del Gan, A, Ganda, N, no Gandan, G, Gantang, space, space Gantang, H, O, H, A, L, A, P, P, H, O, A, O, N, no Haven, space, space Haven, L, L, delete, L deleted, P, Papa, P, O, S, O, space, space O, S, C, S, A, S, A, space, space S, A, L, Lean L, A, L, La, H, O, La, A, Alpha, La, T, Tang, Lahit, period, period, search for Gantang Haven Posa Lahit, text box, editing, search send button, back button, software forum general chat, thread back button, send button.
Yan. Send natin yan. Yan.
You said Gantang Haven Posa Lahit, backlight button, record choose take photo open more actions, Gantang Haven Posa Lahit,
Yan.
Gantang Haven Posa Lahit.
So yan yung ating message. So, balikan nga natin sa mga conversation kung nandun. I-close all muna natin.
Close all button. Team Play Show P Play Team YouTube. Tell Messenger 3 notifications.
Yan na.
Messenger. Selected chats. Philippines chats. Antoinette Damada Igwan. Active now on Red Santi active now.
O, di ba wala dito?
Software Forum. Philippines Lifetime Software Forum. Danetizal Sanchez Phil Chats. Tap unread MCGI Stowe. Unread local non Antoinette Damada Igwan.
Santi active now.
O di ba wala siya dito? So nandun lang sa
Soft Philip unread MCG unread local Antoinette Santi active now.
so wala.
Analyst blind techno official highlights. 1 new update. Tab 2 of 3.
Kasi pupunta naman agad dyan sa bungad eh pagka ano eh, pag may bagong message de. So wala, di ba? So
People. Tab 3 of main menu.
para mapasok nyo ulit yan, punta na kayo sa main menu.
Select mark mess arc community. Tap to manage software forum for the blind community chat.
Yan.
1 of 3 button. Set status. Set status search. P highlight selected create chat unread software forum general chat button.
So ito. Pasukan natin.
Emoji message record choose take open more at lave 101. John Derry sent a voice open profile John Gantang Apen unread message Gantang Apen post aladed.
O si Dari dyan, nag-message. Pakinggan nga natin.
John Derry open John 1 Z play voice message button.
Play nga natin yan.
Play voice message button.
Ayan, good afternoon na nga po dito guys. Ayan. Ayan. Paalala lang po sa mga ano, pwede po natin.
Yan, eh, meron siyang paalala daw eh.
86 100.
Baka private yon. Kaya, hindi natin paparinig. So, ganyan, no?
I play and voice message.
Wait lang.
Chats, 300 message chats, 300 messages. Tab 1 of 3 set status. Search people highlight selected create chat. Software forum general chat.
So, double tap to long press natin.
Button. Long pressed. Add this chat to your chats list button.
So, saka lang mapupunta yan sa chat list kapag tinap natin to.
Pauses add this chat to your chats list button. Add it to your chats list.
Yan. So, saka lang mapupunta doon.
Antoinette Software forum general chat. An admin, moderator or host removed Hermogenes message. .406 Philippines unread local not Antoinette Mata it software forum general chat.
Ayan.
Back button.
May remove.
More an ad unread mess an admin. More act. Open more. More an ad unread play voice 101. John Derry sent a voice message. 1 Z play voice message button. Unread mess an admin, moderator or host removed Hermogenes message.
So, meron na namang niremove na message.
More actions.
So, ganyan lang po, no, yung, ano, yung ganyan lang po yung advantage ng, ano, Messenger community, no. So, ngayon, tuturo natin yung paraan ng pag-create. Pero, yung ituturo natin na pamamaraan ng pag-create ay hindi pa po available sa lahat. Kasi yung mga bagong account ng Messenger ngayon, lalo pag halimbawa meron kayong bagong account, pag meron kayong bagong account, eh, hindi pa available yung community na to. Pagpasok nyo doon sa may main menu, eh, wala pa yung ano, community. So, yung akin kasi, lumang account na eh. 2020 pa nagawa yung Messenger na yan. Kaya meron na. Kaya nga, sabi ko nga, medyo komplikado pa yung Messenger community ngayon. Ewan ko. Medyo may bugs ba yata. Kasi, pinapasok ko yung ano, ipinapasok ko yung isa kong account. Expired daw yung link ng community, hindi daw available kahit na okay naman yung link.
Pero pag yung bagong account, ang gina-join ko, hindi pwede. Hindi nakakapag-join. So, ganito lang.
More chats. 300 message. Chat, chats. Search. Check main people highlights people main menu.
Tap nyo lang yung main menu.
Logged in mark message archive for community tap to manage shown software for test 2 of 3 but create test 2 of 3 button. Create community 3 of 3 button.
Yan.
Test 2 of 3 button.
Itong test na yan, sa akin yan. Ano, meron kasi ako pinag-aaralan. Yun nga yung sinasabi ko kanina na medyo komplikado pa. So, meron ako pinag-aaralan sa Messenger community para siguro sa mga sunod na ano araw eh maituro din natin dito talaga totally yung ano pag-create. So dito,
Software test 2 of 3 create community 3 of 3 button.
create community.
Back button. Build a chat-based community on Messenger. Plan. Build a chat-based community on Messenger.
So siguro ang pinakamagandang ano nyo, kung gusto niyo gumawa ng community, check niyo na lang po yung mga account po ninyo kung may nakalagay na create community, no. Double check niyo na lang po. Pero yun nga, kagaya nga ng sinabi ko kanina, hindi pa ito available sa lahat. Pero yun nga, double check nyo pa rin, baka malay nyo meron, gano'n. Kasi hindi pa naman updated lahat ng account eh, kaya may mga nadidelay na magkaroon ng Messenger community. So ito,
Build back button. About communities button. Get started button.
started natin.
Back choose the option. Neighbor social chat. Name choose what's the back button. Custom choose your own chat topics.
Meron siyang mga suggestion na community, pero custom yung piliin nyo eh, para makapag-decide pa rin kayo kung anong gusto nyo ilagay.
Back new custom preview button unavailable. Add image. Name your 0/75. Welcome everyone. 0 name your community text box.
So halimbawa, ano bang magandang
Cleared. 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 Cleared.
pangalan ng community? Halimbawa,
Capital T, tank capital E, echo, T, S, C, S, T, tank test, I, N, D, test E, N, no testing, G, go testing.
yan, testing.
Clear but 7/75. Welcome everyone. This community is for members to chat and share important updates. Text box.
So yan yung kanyang description. Meron na siyang automatic description. Eh, nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo pang palitan yan.
7 clear test add it. Preview. Add image.
So, siyempre, pwede niyo lagay niyo ng parang profile picture, ganun. So dito,
Preview button.
hindi niya binabasa yung ano eh, pag yung create
Preview button.
eh. May dalawang hindi binabasa dito eh. Ewan ko kung ano to.
Preview custom. Preview button.
Para ma-create yan, tap natin yan.
Members are welcome. Select chats main chat. Get to check the announcements, share important news and updates. Check get to know your community. Checked unavailable. Announcements, share important new uncheck it button.
Check nyo lang yung mga
Checked. Events share a plan uncheck it button. Checked. Recommendations share uncheck it back. Selected chats with create community button.
create nyo lang yan.
Creating community.
Yan.
Messenger. Invite founding members. Set search. See more button.
Back muna natin.
Messenger. People search more. 0 new items. People. Check commit test set main chat. Other chats. Announcements. Button.
Wait lang ah.
Main menu message but search. Chats. Main menu. Select market message archive. Community tap to manage testing. What software for testing? 1 of 4 button.
Tap natin yung testing na yan.
Button. Commune testing. Invite people to your new invite button. Main chat. Button. Other chats. Announcements. Button. Events. Button. Create chat.
Yan na, pwede kayo mag-create dito ng chat oh.
Back. New chat. Create button unavailable. 0/7. Name your chat text box.
O yan oh. Pwede kayo mag-create. So ganyan lang na yung pag ano sa Messenger community. Sabi ko nga, i-double check na lang po yung mga account po ninyo kung meron na pong create community sa Messenger, no. So ayan, at least naipakita ko po yung mga advantage, no, ng ano Messenger community para magkaroon kayo ng idea. So ayun, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay dito sa Master B Channel. Sana po ay palagi niyo pa rin pong <clears throat> panoorin at siyempre i-share pa rin po yung mga video na ginagawa po natin para mas marami pa rin pong matuto lalo sa mga ginagawa po nating tutorial. So ayun, at <clears throat> hindi lang po ako yung gumagawa ng tutorial dito, maging si Walter, no? Paminsan-minsan naman si Dari Jan. So abangan natin sa mga susunod na araw kung meron pa tayong magiging kasama dito sa channel natin para at least meron ding mga iba't ibang tutorial. Kumbaga kasi hindi lang din naman lahat ng tungkol sa ano technology alam natin. So may mga ano ibang kasama din na yung alam natin eh alam nila. Yun. So abangan natin kung meron pa tayong magiging kasama dito sa Master B Channel. Pero ayun, subscribe nyo lang po yung ating channel, no, para ayos. Siyempre like nyo din po yung mga video na ginagawa po natin, no. So ayun, maraming salamat at magandang araw po sa lahat ng mga nakinig.
Media device flat airplane flat media and errors pause stop tools stop.